Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Bilang resbak sa ilang netizens na nanghula at binanggit si Maine Mendoza sa isang blind item na tungkol sa isang female TV host na naban umano sa isang beauty clinic dahil sa katarayan. Ang blind item ay ibinandera ng TikTok user na si @BasicPinay at as of this writing ay umaani na ng mahigit na 4 million views at halos 50,000 likes at mahigit 2,700 comments. The Who, ang female show host na kilala bilang Masa at Kalog, napakataray. In real life, caption sa post. Chika pa, according sa clinic owner, ban na ang host from her business dahil walang respeto sa staff niya ito. Based pa sa TikTok post, ang team ng naturang TV host ay nakipag-deal umano sa beauty clinic para ayusin siya bago mag-shoot. Ayon daw sa mga staff ng clinic, ang TV host ay tila isang snob, reklamador at hindi man lang nakikipag-eye contact. Sa comment section, libo-libong fans ang sumubok na hulaan ng blind item at karamihan sa kanila ang tinutukoy ay si Maine. Ang mga nasa comments ay, "Mukhang si Maine, na turn off sina mama ko nung nanood sila ng Eat Bulaga last week. Parang si Maine, haha, naalala ko may mga viral video niya noon na tinapon niya yung pen after may magpa-autograph sa kanya. Mula sa umpisa, binilang ko ang mga name na drop ni Maine lamang siya. Maine yan, obvious naman, haha." Samantala, may mga nagtanggol kay Maine at iginiit pa na mapapatunayan nilang mabait ang aktres dahil nakilala nila ito sa personal. Ito ang mga sentimiento nila. "Maine Mendoza is a humble person. I've met her once sa isa sa mga event and she's one of the special guests. She's pretty and kind. I don't think it's Menggay," holding back tears. "She is a wonderful woman. Hoy, anong Maine Mendoza? Na-meet na namin yan, sobrang bait niyan." Napareact na rin si Maine sa blind item post at tila naguguluhan kung bakit siya nadamay. Say niya, "Ako agad, laughing face with sweet emoji, hahaha." Ilan pa ang mga hula ng netizen sa nasabing post ay sina Alex Gonzaga, Kim Chiu, Mariel Rodriguez, Karylle, Melai Cantiveros, at Ann Cortez. Thanks guys for watching and God bless everyone.